Ang uh, Metropolitan Manila Development Authority magde-deploy ng mga mas marami pang personnel para huyan sa isa o inaasahang mas matinding trapiko ngayon pong uh, holiday season. May update po dyan si Bombo Bea Peniza.
Nagtalaga ng karagdagang personnel sa Metropolitan Manila Development Authority para sa inaasahang mas matinding trapiko ngayong holiday season. Sa isang eksklusibong panayam ng Bombo Radyo kay Metropolitan Manila Development Authority Chairman Attorney Romando Artes, ay ipinaliwanag niya na sa mga ganitong panahon ay nagdadagdag talaga ng mga personnel sa kanilang ahensya. Kaugnay nito ay magpapatupad din ng extended working hours at no leave no absent policy ang kanilang pamunuan sa kanilang mga personnels para sa mas mahigpit na seguridad sa mga lansangan ng Kalakhang Maynila.
Well, full deployment tayo this holiday season. Extended na hanggang twelve P M yung ating deployment at no work, I mean no leave, no absent policy tayo ngayon. So full deployment tayo, one hundred percent deployment ng ating traffic enforcers.
Inaasahan naman na haharap sa mas matindi at gitgitang trapiko ang mga commuters at motorista dahil pa rin sa holiday season, lalo na ngayong weekend. Nagpaalala naman si Artes na kung maaari lamang sana ay planuhin ng mas maigi at ng mas maaga ang kanilang mga biyahe pa uwi mga probinsya para hindi sila maipit sa trapiko sa mga lansangan ng Metro Manila. Dagdag pa nito ay mas mabuti din anya na gumamit ng mga pampublikong transportasyon para sa mas mabilis na biyahe.
Uh, we expect na mas bibigat pa yung daloy ng traffic, lalong-lalo na ngayong weekend kasi payday po at yung mga bonuses po lalabas na. So sa ating po mga kababayan, pakiplano po, kami po ay nakikiusap. Planuhin po natin yung pagbiyahe. Kung pwede po, um, magkaroon, mag, gumamit tayo ng public transport para po mas mabilis makapunta sa ating mga pupuntahan.
Samantala, iba yung pag-iingat naman ng paalala ng opisyal para sa mga motorista na hindi na magkaroon pa ng mga karagdagang insidente ng banggaan sa daan. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!